Magandang araw mga kakita-kits! Sa episode na ito, isang nakakatawang balita tungkol kay Heart Evangelista at ang kanyang pagiging dog lover ang ating pag-uusapan. Kamakailan lang, mainit na usapan ang naganap sa social media matapos tanggihan ang isang aspin o asong Pinoy na nagngangalang Yoda na pumasok sa isang kilalang restaurant sa Tagaytay. Ayon sa may-ari ng asong si At Christy Lee, hindi pinayagang makapasok si Yoda dahil umano sa kanyang breed at size. Agad itong nagdulot ng galit at pagkadismaya sa mga netizens, lalo na't ramdam ang diskriminasyon laban sa mga asong Pinoy. Isa sa mga kilalang personalidad na nagpahayag ng suporta kay Yoda ay walang iba kundi si Heart Evangelista. Kilala si Heart bilang isa sa mga dog lover sa industriya ng showbiz at meron din siyang alagang aspin na si Panda Ongpauco Escudero. Bilang reaksyon sa insidente, nagbahagi si Heart sa kanyang Instagram ng isang sweet na gesture. Iniimbitahan niya si Yoda para sa isang high tea kasama ang kanyang alagang si Panda. Makikita sa post ni Heart sa Instagram na nag-share siya ng larawan ni Panda at sinabing Aspin Society Elite President Panda Ongpauco Escudero, sending love to Yoda. Ang caption na ito ay nagbigay ng inspirasyon sa mga dog lovers na sumusuporta rin sa kampanya laban sa diskriminasyon sa mga asong Pinoy. Idinagdag pa ni Heart sa comment section, invite mo anak si Yoda for high tea. Talagang heartwarming ang kanyang pagmamalasakit. Hindi rin nagpahuli si Panda na syempre, si Heart din ang nagmamanage ng Instagram account. Sa post ni Panda, makikita ang kanyang pagkontra sa diskriminasyon laban sa Aspins na may caption na, "Anong walang breed? Mas may breeding pa ako sa inyo ah. Loka mga to. Hello sa mga kasali sa Aspin Society Elite. Hashtag wag ako. Hashtag Aspin Society Elite. Hashtag President Panda. Hashtag no to discrimination." Ang insidente ito ay hindi lang tungkol sa isang aspin na hindi pinayagang makapasok sa isang restaurant, kundi tungkol din sa mas malawak na issue ng diskriminasyon sa mga asong walang breed. Ayon sa Philippine Animal Welfare Society o PAWS, ang ganitong mga pangyayari ay nagpapakita ng patuloy na stereotype at mga hindi makatarungang paghusga laban sa mga native dogs natin.
Sa gitna ng lahat ng ito, nananatili pa rin si Heart bilang isang modelo ng malasakit at pagmamahal, hindi lamang sa mga hayop, kundi pati na rin sa mga taong nakakaranas ng diskriminasyon. Ang kanyang simple at genuine na gesture ay nagbigay ng ngiti at hope, hindi lang kay Yoda at sa kanyang may-ari, kundi pati na rin sa mga Aspin lovers sa buong bansa. So mga kakita-kits, ano ang masasabi ninyo sa gesture na ito ni Heart? I-share nyo ang inyong mga saloobin sa comment section at huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa iba pang mga updates sa showbiz. Maraming salamat sa panonood at lagi nating tandaan, walang lugar ang diskriminasyon, lalo na sa ating mga asong Pinoy. Kita-kits ulit sa susunod na episode dito sa Kita-Kits Showbiz!